Nakilala na ng mga otoridad ng pulisya ang salarin sa likod ng isang kakilakilabot na krimen ng pagpatay kay Estela Ligaray, 44 anyos, biktima ng pagsakal sa loob ng simbahan sa San Fernando El Rey, Liloan, Cebu, na ilang araw pa bago nalaman ang tunay na pagkakilanlan ng biktima. Kinumpirma ni Police Chief Master Sergeant Arnie Gukong na ang sangkot sa insidente ay mismo ang asawa ni Estela at nakilala sa pangalang Ronnie Ginocor Ligaray, 40 anyos, at residente sa Barangay Adela, Bayan ng Puro, Isla ng Camotes. Gayunpaman, ayon sa pahayag ni Gukong, kahit na natukoy na ang suspek sa pagpatay kay Estela, nanatili itong malaya sa kanyang pananagutan sa batas. Sa eksklusibong pakikipanayam ng Bombo Radyo Cebu Team kay Gukong, isinalaysay niya na hindi pa nadakip si Ronnie, kaya umabot sila sa iba't ibang lugar tulad ng Tabuelan, Cebu, Lapu-Lapu City at Consolacion, mga lugar na may koneksyon at natagpuan ng mga kamag-anak ng suspek. Dagdag pa niya, ayon sa anak, nag-away na ang kanyang mga magulang sa umaga ng araw na iyon at nilinaw din na si Ronnie ay may problema rin sa kanyang pag-iisip mula nang mahuli ito noong buwan ng Agosto sa kasong Violence Against Women and Children. Kaya't mula nang mangyari iyon, madalas na itong nag-iisip ng malalim na tila wala sa sarili. Kaugnay nito, ayon kay Gukong, patuloy pa rin ang panawagan ng Liloan Municipal Police Station sa publiko na kung sakaling may makakita sa suspek, ipagbigay alam agad sa kanilang tanggapan upang mabilis ang pagdakip sa suspek.
Kita naman sa social media, sa mga media, kasi binigay na namin yung picture ng suspect. Baka pwedeng may makatulong, makapagsabi sa amin kung saan na ngayon ang suspect.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source in news and information. Basta Radyo, Bombo!